Yan, papunta tayo ngayon sa shed. Ang lakas ng hangin kasi hapon na naman. Ayan, hello, nandito tayo ngayon sa shed. Ito nga pala yung tank. Yung tank na yan, yung mas mataas. Diyan, dumediretso yung gatas na nakukuha sa mga baka. Diyan naiimbak yung gatas mula umaga. Gatas ng umaga at gatas ngayong hapon. Diyan naiipon at mamaya pupunta yung tanker para kunin yung gatas na dinadala sa processing plant. At ayan, nandyan si Nia, nagutom na kasi sumama siya mag-cows in. Ayan na nga pala yung mga baka. Yan yung itinataboy kanina, dito sila dumiretso. At dito sila pumipila para pumasok sa loob para makuhanan ng gatas. Parang alam na nila, routine na nila, umaga at hapon. Yan na kinukuhanan sila ng gatas. Kapag bago ka pa lang, talagang tinitingnan ka nila. Tapos medyo natatakot sila. Ayan. Pag natapos, lalabas sila, pupunta sila sa isang paddock na naka-open at sila ay kakain uli. Ayan. Ayan, dyan sila pumapasok. Ayan, isa-isa silang pumapasok dyan. Ayan. Ayun po, merong sprayer doon sa baba na i-sprayhan. Ayan. Habang kinukuhanan sila ng gatas, ayan, kumakain din sila. Ayan, yung isang ikot na to, umaabot ng 54. Ayan, meron itong bilang. 54 cows sa isang ikot. Ayan, oh, merong bilang doon sa taas. Ayan. At ang lakas din ng tubig. Ayan. Isang ikot yan. Kapag wala nang nahihigop na gatas, yan, isang galaw lang nila, babagsak na yan. At sa ilalim, yan, makikita ninyo sa ilalim dyan, dumadaan yung gatas na nakukuha sa kanila. Kita ninyo, ayan o.
Ayan, for milking talaga sila. Ayan, o. Alam na nila, pupwesto na sila kapag sila ay pumasok dyan. Ayan. Diyan sila pumapasok. Yan, iikutin natin ito para makikita ninyo kung nasaan yung kanilang exit. Ayan, o, yung gatas. Tapos, nandito yung ano, oh. Ayan. Dito yung water. Ayan, ikot tayo. Yung mga kinukuhanan ng gatas. Isang ikot yan, naglalaman yan ng 53 cows. Ito yung hose na panglinis mamaya. Ayan, at dito na sila mag-exit. Ayan, yan yung kanilang exit. Diyan naiipon yung gatas nila. Ayan, o, ang dami. Napi-filter na rin yan at pumupunta doon sa tank na ipinakita ko kanina. Atras na lang sila, oh. Pag natapat na sila sa exit, alam na nila yung gagawin nila. Aatras na lang sila. Ayan. Tapos, diretso na doon, labas. O, ayan na yung mga baka na tapos nang makuhanan ng gatas. Ay, naglalakad na sila papunta doon sa paddock na naka-open at kakain ulit sila. Ayan, o. Para meron na naman silang lakas kinabukasan.